Overall experience, um, sobrang ano, nostalgic lang kasi because since high school kasi nagtitraining din ako ng C O C C. Patago pa yon na sumali ako ng C O C C kasi ayaw kong payagan ng tita ko na mag-training sa C O C C dahil nga babae ka, kailangan maganda ka, wala kang sugat sa tuhod or something like that. So ngayon, sabi, pinilit ko talaga kasi gusto ko talaga siyang ma-experience. Kaya bilib na bilib ako dun sa mga babaeng sumasali kasi nakakaya nilang makipagsabayan sa mga lalaki. So, kaya gustong-gusto ko yung character ko na si Lieutenant Commander Vanessa kasi kahit ganun kahirap yung training, nagawa niyang ganito kataas yung ranggo niya. Meron kami pagkakapareho ni ano, Lieutenant Commander Esguerra kasi pareho kaming palaban, pareho kaming independent, pe-, pareho din kaming may paninindigan. Well, ang West, ah, West Philippine Sea, ang masasabi ko lang, um, sa atin naman talaga yon. At dapat lang talaga siyang ipaglaban. Ah, hindi dapat natin hayaan na angkinin yon ng ibang bansa. Kahit sino pa yung bansa na yan, kailangan natin ilaban na atin yun.